Samahan niyo ako for today's kwento. Naka-schedule nga pala ako sa aking pap smear. Dahil nga almost 10 months din ako na walang bisita, ay napag-isipan ko na magpa-check up at schedule na rin for pap smear. Nakakatuwa nga dahil itong clinic na to kung saan ako nagpapa-check up ay nagbigay sila ng free pap smear sa mga clients nila. Buti na lang talaga at nakapagpa-reserve na ako ng slot at syempre nakalibre pa. Medyo bothering nga dahil hindi ko alam kung ano yung nangyayari sa katawan ko. Nakakaloka talaga kapag meron kang hormonal imbalance.
Actually, nung dalaga ko, na-diagnose ako with PCOS. Mas worse pa nga yun dahil halos isang taon akong hindi talaga nagkakaroon. At kapag naman dinatnan ako ay halos hindi na ako makatayo sa higaan sa sobrang sakit. Mabilis nga lang ako natapos sa loob ng clinic at ang pagkatapos ko ay lumabas na ako agad para hintayin yung sundo ko. Paglabas ko nga ay nakita ko tong Dali Store, kaya naman na-curious ako kung totoo nga ba na napakamura ng mga paninda neto. Kaya naman pumasok ako sa loob at tingnan mo, nakita ko tong 5 pesos na ice cream marshmallow. Itong Star Margarine na akala ko Star Margarine, yung pala Margie Margarine ang pangalan. Tapos itong Gonat, nakalasa daw ng Nutella ay 89 pesos lang. Napakamura din ang mga alak dito, saktong-sakto dahil nalalapit na ang Pasko at bagong taon. Lumabas na nga ako dahil nandyan na daw yung sundo ko at tinawagan na ako. Wala lang, pinakita ko lang sa inyo yung Dali Store dito. Habang papauwi nga ako ay hindi ko talaga maiwasan na mag-isip kung ano yung kalalabasan ng resulta ng pap smear ko. Pero sabi naman ng doktor ay mas better daw yun para malaman agad at mabigyan ako ng gamot kung ano yung makikita doon sa resulta. Fast forward na nga, nung mga hapon na nga ay lumabas kami ni anak para naman pumunta dito sa Robinson at magpalamig.
Dahil nga medyo stress ang ate nyo, ay niyaya ko itong makulit na bata na to para maglakad-lakad kami dito sa mall at hintayin na rin yung tatay niya. Buti na lang talaga at kahit papano ay napapalakas ako nitong batang to. Kaya kailangan ko talaga maging malakas dahil meron pang bata na nakadepende sa akin. Yes, tama, hindi na lang basta sarili natin ang iisipin natin kapag nanay na tayo. Marami na tayong mga bagay na maisasantabi at iisipin natin kung ano ang ikakaganda at ikabubuti ng buhay nila.
Oo, napakahirap talaga pero isa siya sa napakagandang regalo din sa buhay ko.
At sobrang daming aral ang natutunan ko nung ipinanganak ko siya.
Marami man mga pagsubok na pagdadaanan pero tayo'y lalaban dahil tayo mga nanay na matatapang at malalakas na harapin ang hamon ng buhay.
Miss, ano yan? <laughs> Ano yung dala mo? <laughs> Nang matapos nga kami magkulitan ay nakita namin tong Daiso Japan at nakita namin yung mga products na naka 50% off. Itong mga teddy bears na pwedeng ipangregalo sa mga kids. For sure matutuwa yung mga batang makakatanggap nito sa exchange gift nila. Kayo ba nung mga bata kayo, sobrang excited kayo magpasko? Ako kasi sobrang excited ko dahil meron akong bagong damit, bagong sapatos at may mga bagong gamit na binibili ng nanay ko. Tapos looking forward ka kasi napakahaba ng sem break. Tapos excited na excited ka rin magsimbang gabi kasama yung mga kababata mo. Ay, ang sarap talagang maging bata. Natapos na nga kami mag-window shopping at tumawag na si Mahal, kaya naman dali-dali kami nagtatakbo pababa dahil baka mamaya magalit na naman. Kasi sobrang tagal na naman niya maghihintay sa labas. Tapos yun pala, pagbaba namin ay wala pa siya, nakakaloka. Ganon din ba yung mga asawa nyo? Dahil sa sobrang tagal natin kumilos, lagi nilang sinasabi na nandun na sila kahit na malayo pa. Para pagdating niya sa meeting place nyo ay nandun ka na at hindi na siya maghihintay ng matagal at di na rin kayo mag-aaway. Nung dumating na nga siya ay nagyaya muna ako dito na magsimba dahil kako medyo mabigat yung pakiramdam ko at gusto ko muna magdasal para medyo gumaan-gaan naman siya kahit papano. Dahil nga medyo nakaka-drain talaga this week at sobrang busy dahil medyo marami ding hinahabol sa school. Pero syempre dahil ambisyosa tayo ay lalaban tayo. Nang matapos nga kami mag-offer ng prayer ay lumabas na kami at nakita namin tong Bethlehem. Sobrang ganda talaga ng setup nito. I'm so excited for the born day of our Jesus. Bumiyahe na nga kami at bumalik kami dito sa may Robinsons Mall dahil mamimili nga kami ng mga kailangan doon sa Christmas party ni Venice. I know she's so excited dahil kasama niya ako na pupunta ngayon sa Christmas party niya. Dahil nga last year ay working pa ako ay hindi ko siya nasamahan. Kaya ngayon ay ginagawa ko talaga yung lahat para makabawi ako sa kanya kahit papano. Napakabilis nga talaga ng panahon, no? Dati gumagapang lang to, ngayon nagtatatakbo na at napakadaldal. Kaya habang bata pa sila, isulitin talaga natin na tayo yung gustong-gusto nila makita at lagi tayong tinatawag. Because I know for sure sooner or later, iba na yung mga gusto niyang kasama. Nang makapili na nga siya ng mga gusto niya, ay pumunta na kami sa counter para magbayad dahil medyo late na rin itong mga oras na to. At nagugutom na rin daw siya. Ngayon nga medyo bihira na kami bumili sa grocery stores dahil napakamahal na talaga ng bilihin. Kaya sa pale-palengke na lang muna ako namimili. Aminin natin na sobra talagang laki na matitipid natin kapag sa palengke tayo bumili. Halos kalahati din ng presyo ang matitipid mo. At syempre dahil nagbabudget tayo ay
mas makakatipid dahil nga pwede tayong tumawad. Nang matapos na nga kami magbayad sa cashier ay lumabas na kami dito sa may supermarket at dahil nagugutom na tong bagets na to ay pumunta kami dito sa Jollibee para bumili ng pagkain niya. Syempre dahil nga bata ay wala talagang kasawaan kay Jollibee. Ayaw niya kasi doon sa fast food na gusto namin kainan at dito yung sa Greenwich. Pumili na nga ako ng mga ma-order ko at nagbayad na rin. At itong bagets na to ay gutom na gutom na at hindi na nakapaghintay, kinain na tong pagkain niya. Naiinis-inis pa nga siya dahil binivideohan ko siya habang kumakain. Dahil nga bihira na lang kami lumabas ngayon at nagbabudgeting ako ay bihira na lang din kami kumain sa labas katulad neto. Grabe talaga no kapag nagkapamilya na, OA tayo sa budgeting. Pero napakahirap naman kasi talaga kapag wala tayo mabubunot sa mga bulsa natin in case of emergency. Natapos na nga itong masayang araw ng kwento ng buhay namin. Maraming salamat sa pakikinig. Bye-bye!